Siguradong Queenay, kapag ikinasal ka na, ay panig... Ano ba ito? <clears throat> Ako, may ano, ay, may sabay. Paniguradong payagak na ang inay sa pag-iyak habang papunta ka na ng altar. Hihintayin ko talaga iyon.
Ako nga ito.
Nako, hihintayin daw. Ay, tunay ka nga kayong iiyak nga.
Ay, pihaw.
Huwag naman kayong iiyak.
Ay, bakit? Ay, sadya namang naiyak ang gayon eh.
Sadya ka nakakaiyak. Bay naman pag ako'y nanonood naman ng mga ano eh, parang hindi naman nakakaiyak.
Sadyang naiyak. Eh, siguro ikaw ay ano, ikaw ay hindi mababa ang luha.
Ano hindi mababa ang luha?
Tsaka hindi mo pinifeel yung ano.
Ah, gaya, di pinipil.
Sadya.
Eh, huwag kayong iiyak. Sayang ang make-up. Oh, tap.
Ala, hindi ko na maiisip na sayang ang makeup. Maiisip ko, Diyos ko po, ang anak ko po, ikinakasal na. Siya po ay inyong papatnubayan sa pagkakaroon ng buhay may asawa. Lagi niyo pong iingatan. Sana na may mamahalin siya ng kanyang asawa ng higit pa sa pagmamahal na inaasahan ko.
Ay, tigil na. Ah, ganyan.
Sana mahalin siya ng mahal na mahal at huwag paiiyakin, huwag sasaktan.
Naku po.
Maging masaya sana ang anak ko. Yun, ngayon pa lamang baka ako'y ano na.
Gayaan. Napayagak na kayo. Ay, wag naman kayong aatungal naman akala nyo eh, ano.
Sige, Queenay.
Naku po, wag naman kayo gagayan naman, inay. <laughs>
<laughs>
Ano nga mo kayo magagayan?
Oo, baka. O sige, Queenay, ako'y pasama sa inyo mamaya.
Ano? Pasama mamaya!
Ako, <laughs> sa, di hahat, hindi.
Aba! Naku po!
Oo nga. Di syempre, kayo may honeymoon. Di hindi ako kasama.
Ano ko Ano nga naman kayo sumama?
Ay, kaya nga, hindi ako kasama. Syempre, sana mabait ang magiging asawa mo talaga na ihahatid pa rin kita. Tapos, syempre, siguro pagkatapos ng honeymoon nyo ay, sige, Queenay, diretso muna kay Dini sa atin.
Alo?
Dini muna, ipagluluto ko ng tortang talong.
Aba, hindi naman kami tatanggi. Eh, yan eh, makakain.
O, di ka, syempre, iba na talaga. Sana magiging asawa mo hindi madamot. Sana magiging asawa mo hindi ka ipagdadamot.
Ay, sige, magdamot saya at siya'y may sumbi sa akin.
<laughs> Sana hindi ka ipagdadamot sa akin.
<laughs> Ay, naku, ayaw ko rin ang gayaan.
Naku po, baka hindi na kita makita.
Ay, <laughs> naku po.
<laughs> Ayoko na kayang kwentuhan niya, naluluha na ako.
Naiyak ang ina.
Baka ikiilayo na. <laughs>
Ngayon pa. Ngayon.
Naiiyak na ako. Naku po, sana magiging boyfriend mo talaga at magiging asawa'y mabait.
Napayagak na agad, Diyos ko po. Ay, nakakautos kayo, inay. Ay, naku, Diyos ko.
Diyos ko, pipili-pili ng mainam.
Naku po, Diyos ko, ba't tayo nag-iiyakan dito? Magde-trending ito.
<laughs>
<laughs> Baka tayo mag-trending dito.
Ay, ikaw eh, yung bang ninotice mo.
Magde-trending tayo nito. Ang dalawa mag-ina. Nagliligalig nung umpisa, ngayon naiiyakan na.
Nag-iiyakan, no? Nag-iiyakan. Basta sana pipiliin mo mabait at hindi madamot.
Naku po. <laughs>
Hindi ka ipagdadamot sa akin.
Naku po, inay. Hindi tayo pipi.
Ngayon pa lang, nananawagan na ako sa magiging boyfriend ni Queenay at baka ikaw maging asawa. Eh, wag mo ipagdadamot si Queenay. Naku po, Diyos ko po, gusto ko lagi nakikita.
Ito. Magdamot ka at ito. <laughs>
<laughs>
Aray ko. Ikaw ang aalis sa bahay.
<laughs> Ay, na, wag naman. <laughs> Naku nga ito.
<laughs> Eh, kakakasal ka sa live, baka maano hiwalay agad.
Naku po.
<laughs> Diyos ko po, Rude.
Tawarin. Manalangin ng taimtim.
Mananalangin niya ako ng taimtim. Diyos ko po, Rude.
Dapat nga daw pinapanalangin yan.
Ay, di gigiyon nga.
Yung magkakaroon ka ng mga, yung ano mo, yung pinapangarap mong boyfriend, sabi ni Ate Rain. Kung ano yung mga, gusto mong ano.
Specific. Hindi lang kayo maka-English, ay nyo lang aminin eh.
Ay, di ko naman kailangan English eh.
Ay, hindi nyo masabi eh. Kaya ganyan.
Hindi, basta ni Tagalog nga, hindi ko mo minsan maano eh.
Ah, ganyan.
No.
Naku, Diyos ko, ang eksenang ito ah. Ito ang hindi talaga inaasahan. Hindi ito scripted.
Oo nga. Doon na papunta sa gayon. Ano ba yan?
Oh, diga. Oh, maganda talaga yung mga ganyan.
Ano eh, diga?
Hindi.
Yung on the spot.
Oo, akala ng iba eh, ang aming mga garnihontano is scripted. Pero tinanin nyo naman ang kinakalabasan ng aming ito.
Ewan ko kung ba't biglang <laughs> iiyak tatawa.
Diyos ko.
Ano ba yan?
Lalo na ako sinipon. Ako po, Diyos ko, makikita pang uhog ko din eh.
Iiyak tatawa. Diyos ko.
Tama na ito.
Nakakahiya naman pag nakita.
Biga kay may hiya. Sadya naman tayong inuuhog.
Ay! Hindi alam nilang inuuhog ha.
<laughs> Oh, ipaliwanag din niyo.
Sinisipon.
Oh, yun, ipaliwanag din niyo.
Pamakita naman na ano ko dyan, ako'y nagbalot.
Alin kang ibabalot?
Eh, ako'y nakashort.
Oh, yan, ang fresh niya. Paipit-ipit pa yan. Gusto na magmukhang bata.
Abay, bigay ni Daisy, are.
Nasaan?
Nya, pinag-ano lang na pinag-ano.
Kinuha yun na kinuha sa bata. Tingnan niyo, kinuha na kinuha sa bata.
Hindi, bigay yan. Ay, puti na buhok.
Hayaan na ninyo at yan ay normal.